Hello Japan, meron po tayong parcel na dumating. Order ko po ng Shein. Yan. Kala ko color white. Parang ano siya. Ay, short. Ay, naku, magkasya kaya sa akin. Hindi pala stretchable. Ayan. Skirt with short. Ayan, guys. Letter M. Kasya kaya? Try natin. Guys, oh. Ayan. Kita ang aking mga ugat-ugat. Next is, hindi ko na ilabas yung kanyang plastic kasi para hindi ma, hindi tayo ma, mapalo ni Lolo Mits. Saka yung isa guys, tingnan mo. Ayan o. Oh. Ayan. Mga Morayta lang yung aking binibili guys. Ito guys, parang dito lang siya tube. Hindi ko na ilabas kasi baka ayaw ni Lolo Mits. Ayan. Itong isa. <laughs> Itong isa is ganyan. Hmm. Yan. Pwede siya i-ano. Hindi din siya stretchable kaso meron siya dito zipper sa sa gilid. Yan. Yan. Sukat natin. Dito ako magsukat. Sa harapan. Ayan o. Hmm. Hindi ko na lang siya itali. Baka hindi magkasya. Oh. Magkasya naman. Kasi ma-stretch siya oh. Oh. Ayan guys, tanggalin ko na. Itong isa kasi nakalimutan ko na ano yung mga in-order ko eh. Ah, I know. Underwear siya guys na hanggang dito sa aking tiyan. Kasi matanda na tayo. Hindi ko na rin buklatin. Ito, hindi ko rin buklatin kasi para sa underwear. Ito, tagdadalawa pa lang piraso na underwear na ibang kulay. Ito guys, cute. Ay, naipakita ko yung pangalan. Sana hindi nakita kasi sa likod naman pala to eh. Ayan. Hmm. Ayan siya guys. Ayan. Suotin ko sa Tokyo kasi punta kami next week. Ayan. Tapos, ay, kita ba ninyo? <laughs> Ano naman to? Underwear na naman to guys. Last but not the least, yung isang malaking skirt. Ayan o.
May slit dito sa harapan. Wait, sukat ko nga. Sinukat ko na. Ayan guys, oh. Tapos, partner ko ng white. Ayan. Ayan guys. Yun lang po. Thank you for watching. Bye.